Hi guys, gabi na and then ipapakita ko sa inyo yung mga binili ko. <laughs> In order ko pala. Wait lang. Order ako ng Jollibee. Ayan. Order ako ng Jollibee French fries and ayan. In order ko. And then, nag-order din pala ako nito. Ayan. Popcorn nuts. It's my favorite. And, ayan. Ito, itatry ko to guys. Kasi hindi ko pa siya na-try. Wait. Ito. Ayan. So, mamaya, kakain muna ako guys. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako lumamon. Wait lang. Guys, kain tayo ng Jollibee. Na-miss kong kumain ng Jollibee guys. Ayan, may french fries tayo. Pray muna tayo. Ayan. So, kain tayo guys. Ayan. <laughs> Na-miss kong kumain ng french fries sa Jollibee. Alam niyo ba, feel na feel ko kumain kanina. Gutom ako. Libre ko yung sarili ko. Kasi, deserve ko naman, di ba? Deserve kong kumain din ng masarap. Alam niyo ba, allergy ako sa manok. I have allergy in chicken. Pero, sabi nga nila, masarap ang bawal. Kaya, nag-order pa rin ako. Kasi na-miss ko nga ang Jollibee. Nakakamiss kasi kumain ng Jollibee. Kain po tayo. Sarap? Ang sarap. Alam nyo, kaya hindi ako nakakapag-vlog. Kasi sobrang busy ako. Kasi sobrang busy. Tapos, alas 9 natatapos yung trabaho. Pagdating ko sa kwarto, pagod na pagod na ako. Gusto ko nang mahiga. Tapos, tingin-tingin na lang ako dyan sa phone. Hindi ako makapag-vlog. Ngayon. Tapos, yung mga lumang videos na lang yung ina-upload ko. Na mga TikTok, ganun. Kasi as in, wala talaga akong may vlog. Kaya hindi naman kasi ako lumalabas, diba? Ngayon lang ako lumabas ng order. Ayan, ang sarap. Nakakamiss kumain. Ayun mo. Ang sarap. Ano na tanghalian ko? Chinese. Sarap. Chinese food. Ang sarap.
Pag matagal ka talaga hindi nakakakain ng mga pagkain ng Pinoy, sabik na sabik ka. Ano? Sobrang sarap. Ito yung kanin. May kukwento pala ako. Merong isang Ilocana, pinagtatawanan niya ako. Kasi pinagtatawanan nila ako. Kasi nakadress ako, pero ang lagi kong dinadalang bag is yung malaking bag. Kasi nga usually, kapag kasi pag namimili ako dyan ko nilalagay. Sila kasi sa pambabae, di ba? So, hindi naman lahat ng babae is parang girly. Ganun. Mahilig ako manamit ng dress, pero hindi ako ano na yung bag ng mga ano, yung pambabae talaga. Hindi. Kasi, hindi important. Ewan ko lang for me ah. Maganda nga bag mo kung wala naman laman na pera. Okay na yung bag na <laughs> hindi maganda. Backpack kasi yung ginagala ko. Mahalaga may pera. Minsan may mga taong mapanghusga, no? Hindi nila iniisip kung makakasakit sila sa tao or hindi nila iniisip yung parang husga sila ng husga. Pero hindi nila iniisip, malay mo maraming pera yung bag na yun, di ba? Kasi may mga ganun tao, ang ganda nga ng bag, wala naman lamang, di ba? Alam nyo, kaya lagi ako naka-headset pag naglalakad. Kasi ayoko makipagchismisan sa mga kapwa Pilipina. Nagkakasala lang kasi ako. Kaya pag meron ako nakikitang mga Pilipino, nako, nilalakasan ko yung music para hindi ko marinig kapag may nag-hi sa akin, may nag-hello. Kasi natatakot na ako magkasala. Ayoko magkasala kasi gusto ko ng kapayapaan. Ayoko na ng stress. Stress yung sarili ko. Matanda na ako sa mga ganyan.
Gusto ko ng kapayapaang pamumuhay kasi yung ayoko magbitbit ng sama ng loob. Ganun, ayoko na. Pagod na pagod na ako magbitbit ng sama ng loob. Kaya, nililit go ko paunti-unti yung mga bagay na dapat i-let go. Ayun. Pero meron tao talagang lahat mapapansin. Iniisip ko na lang na, sige, okay lang kahit laitin niyo ako mula ulo hanggang paa. As long as I don't do anything wrong. Wala akong ginagawang mali sa kapwa ko. Ayun. Pag may sinabi sila dito, pasok ko, labas, pasok ko sa kabilang tenga, labas sa labas, labas sa kabilang tenga. Hindi ko alam bakit sila gano'n. Ayoko may stress. Ayoko mag-isip. Dapat nga, 19 years old, nag-enjoy na ako sa buhay, di ba? At hindi ko na dapat ako nag-stress ng kung ano-ano pa. Alam mo yun? Tapos yung oras ko na lang ilang, life is too short para mag-impok ng galit sa puso. So, i-let go na dapat i-let go. And then, matuto ka dun sa naranasan mo na naging bad experience mo. Lahat ng mga bad experience mo or mga nangyari sa past, i-let go mo na. Tapos, kung ano na yung nandito sa harapan mo, yun na lang yung gagawin mo. Alam niyo ba, sabi ano, pag nagkakamali ako, ang hinahanap ko kaagad solusyon. Hindi na ako mag-aano ng mga waste of time na mag-talk, talk, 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 talk. Iniisip ko kaagad solusyon. So, meron may sinagsasabi sa akin ng bad or anything, ini-ignore ko na lang. Kasi I'm getting old na. 38 years old na ako.
Bakit ko pa aksayahin niyo yung minuto ko sa mga bagay? Minsan, hindi naman tayo perfecto, pero minsan, yeah, meron tayong pagka may irita tayo, pero at the same time, pag si God nasa puso natin, isipin na lang natin yun na mag-apologize tayo, ganun. Sorry God, kasi ganito. Sorry God, kasi alam mo mong nakikita mo ang lahat. Ganon ka agad. Yan. Kain tayong da. Ha? Hindi ko na end yung vlog. Kasi masyado nang mahaba. And good night. Sarap.